Grabe, sobrang solid nito guys. Merong bagong menung ginawa si Mayor na mapapabilis yung pagbabarko namin for today's video. First time ko lang din makakita na may gumawa nito, kaya tara, samahan nyo mag food trip yung kalbo. Let's go! So ayun na nga guys, kung napanood nyo sa nakaraang video, bawal muna magtrabaho at mapagod yung kalbo. Injured kasi yung puso, este likod, pahinga lang daw muna, sabi ni Bosun, sarap buhay! Hindi rin naman ako ganong makagalaw guys kasi may kirot, kaya ang magiging activity natin sa barko, kumain at magmarites. Sheesh! Sakto, debut pa naman ang bagong menu ni Mayor na talagang pangmalakasan, panigurado, mapapalaban yung kalbo. Alright! Kaya wala nang teka-teka, umpisa na kagad natin sa umagahan bago tayo maging foreman. Sheesh! Unang pinintahan, meron tayong kanin, bagong saing. Pritong itlog, galing sa manok, bok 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 bok! At ang all-time favorite, bacon, medyo maputla siya ngayon. Umaapaw na nilagang itlog, longganisa, mushroom, pinakuluang kamatis, scrambled egg, itlog ulit, magsawa ka hanggat gusto mo. Grabe, umagahan pa lang yan guys, pero sobrang dami na ng pwedeng pagpilian. Tapos pagdating naman dito sa kabilang row, meron pang pa-ice candy, oh yeah! Nandyan na rin yung mga prutas, dalawang flavor ng yogurt, kamatis at ham and cheese! Pagdating sa inumin, wala ka din problemahin. Mesman, bakit walang baka?
Walang laman.
Ano ba yan? Walang laman. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Don't worry guys, kung sakaling maubos yung gatas dyan, dito sa ref, meron ding fresh milk. Samahan mo pa ng Andy Juice, condiments, kuha lang. Ayun, tamang food trip na si Kalbong Seaman. Kulang lang siguro sa itlog at bacon, kaya nanginig yung likod. Oh she! After ng umagahan, konting lakad lang muna guys ng matunawan, tapos dumiretso na tayo ng tanghalian. Oops, kung napapaisip kayo guys kung anong merienda bago magtanghalian, meron kaming cheese croissant. Eto naman yung mga food trip namin ngayong lunch break, favorite subject. Meron tayong spaghetti, Filipino style, igiling-giling, maglagay ka hanggat gusto mo. Meron ding mga tacos, may pa-letter C at lapad. Tapos sa kabilang lamesa, nandyan naman yung mga gulay at salsa, bahala ka nang magtimpla. Shoutout na rin sa kuko ni The Kraken, kitang-kita mo yung kasipagan, meron pang mga lupain. Sheesh! Konti lang muna yung kinuha ko guys, diet kasi si Kalbong Seaman TV, pang warm up na muna to para sa gabihan, alright! Hindi na natin papatagalin guys, it's dinner time! Dito na mapapabilis yung ating pagbabarko, kaya Mayor, ilabas mo na yung bagong menu. Simulan na kagad natin sa liempo, luma na yan guys, hindi yan yung bago. Tinabihan pa ng pork chop na makakapal, tsinelas size. Mapapalaban yung pangako dyan guys, kaya mas maganda pa kumuha ng mga gulay-gulay.
Tapos eto na, dumating na yung ating hinihintay, bagong menu ni Mayor, Unli Balat! Eh, napakaangas par, balat all you can, high blood check! Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito guys, hindi ka na mahiyang piliin yung mga balat sa lechon. Sheesh! Tignan nyo naman guys, napaka-crispy niyan, wala man lang kahalo-halong laman, purong balat, panigurado, -1 agad. Pero don't worry guys, meron naman ditong mga gulay-gulay, pangontra, alright! At dahil ngayon lang lumabas tong menu na to, syempre hindi yan papalagpasin ni Kalbong Seaman TV, oh yeah! Yung ibang crew nga guys, kanya-kanya na silang tipak. Pagdating naman kasi dito sa barko guys, kahit anong kainin mo, walang aawat sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Tapos sinamahan pa ni Mayor ng masarap na sausawan, rekado pa lang, halata nang hindi tinipid. Paano ba yan guys? Diet ulit si Kalbong Seaman, wala muna tayong rice. Bahala na si Batman pagdating sa medical. Let's eat!
Kain tayo guys. Unang kagat. Unang kagat.